Cotton fruit, mga nakakabilib na health benefits. Alamin. Ang santol o cotton fruit sa Ingles ay isang prutas na may apat na uri, ang kinalabaw, ang Bangkok, ang yellow at ang red. Ang kinalabaw ay ang pinakamalaki at pinakamapait na uri ng santol. Ang Bangkok ay ang pinakamaliit at pinakamatamis na uri ng santol. Ang yellow at ang red ay mga uri ng santol na may pagkakaiba sa kulay ng balat at laman. Ang santol ay kilala sa Pilipinas at iba pang mga bansa sa Timog Silangang Asya. Ito ay may mapait na balat, malambot na laman at matamis na buto. Ang santol ay hindi lamang masarap kainin, kundi mayroon ding maraming benepisyo sa kalusugan. Mga bitamina at minerals na taglay ng bahagi ng santol. Ang iba't ibang bahagi ng halamang santol ay maaaring makuhanan ng maraming uri ng kemikal at sustansya na maaaring may benepisyo sa kalusugan. Ang balat ng kahoy ay mayroong sandoricum acid na isang mapait na substansya. Mayroon pa itong catonic acid, indicic acid, koetjapic acid,